Yo, what's up mga paps, no? Nandito na naman tayo sa ating vlog. So ngayong araw mga paps ay tayo ay magpaparehistro, no? So ang gagawin natin ay step by step procedure mga paps, no, ng pagpaparehistro. So ano nga bang mga kailangan natin mga paps pag tayo ay magpaparehistro? Siyempre, presence ng ating motor, di ba? So, ang requirements is insurance mga paps, syempre. Motorcycle insurance. Then, yung emission testing mga paps ng ating motor. So, after that, emission testing, pwede na tayo pumunta sa LTO. Then, magpapaprocess na tayo doon. So, mag-stencil, to check yung ORCR natin kung updated ba last 2019. So yun mga paps, no? So tara, samahan nyo ako mga paps. Biyahe tayo. So sa mga tropa natin, mga kaibigan, mga kalakay na hindi pa nakakasubscribe sa ating YouTube channel, sana naman po pa-like, share, and comment na din bago mag-subscribe and click the notification bell para sa ating mga susunod na video mga paps, no? Mga kalakay natin dyan. So, nandito tayo ngayon sa Jade Residence. Yan. So, pupunta tayo ng Sabang. Sabang Dasmariñas ako nagpaparehistro mga paps. Kasi doon, medyo maluwag. Although sabihin mong may mga tao din nagpaparehistro. Pero hindi kagaya sa Imus LTO branch, na pagpupunta ka doon, madaming nasa lubong sa'yo. Ngayon, malilito ka, di ba mga paps? Sabihin sa'yo, assistance, assistance, ganito lang babayaran. Konti lang diferensya, pero pag nagtanong ka doon sa may cashier at nakapagbayad ka na, di mo na mamalayan, ang laki pala ng binayad mo compared kung ikaw yung naglakad, di ba mga kalakay natin? So ngayon, papakita ko yung process para sa mga tropa natin, mga kalakay dyan, na gusto ding magparehistro ng sila lang ang gumagawa. So bakit kailangan kong magpa-emission muna at saka kumuha ng insurance? So dito tayo sa labas kukuha mga paps. Hindi tayo sa mismong LTO kukuha ng emission and insurance. Sa mga emission testing center tayo pupunta. So yung pupuntahan natin ngayon, eh merong emission testing, mayroon na din silang insurance. So bakit ako dun kukuha? Ngayon mga paps, pag pumunta kasi ako sa LTO na kukuha ng mga kailangan sa pagpaparehistro is matatagalan tayo mga paps.
Alam nyo kung bakit? Kasi syempre, pag nasa LTO tayo, napakaraming tao doon mga paps. <laughs> Madaming nagpaparehistro. Christmas na mga sir! <laughs> At Merry Christmas and a Happy New Year sa ating lahat. Sana matapos ang taon na to nang wala ng problema. At magkaroon ng bagong taon na punong-puno ng pag-asa para sa ating lahat mga paps, no? Kasi ngayong panahon na to, itong year of 2020, napakaraming sakuna, napakaraming pangyayaring hindi maganda. Sana at the end of the year, next year, sana maging okay na ang lahat mga sir, mga paps, mga kalakay natin dyan. Hoping sana talaga. Para din kagaya sa kagaya kong motovlogger mga paps is makapag-express tayo ng maayos. Kasi ang hirap mag-motovlog pag ganitong mga may sakuna. Siyempre, gusto ko na din makabalik sa trabaho para another support din para sa pamumuhay. Kailangan din natin yon. Ang pagbablog kasi mga paps is parang nag-e-enjoy lang ako sa kanya kasi ginagawa ko na lang siyang habit mga paps, no? Kaya sa mga gusto mag-vlog, so mag-vlog din tayo para ma-express din natin yung mga gusto natin gawin sa buhay, di ba mga paps? Makatulong tayo, maka-inspire tayo sa mga tropa natin dyan, mga kasama natin dyan, di ba? So, itong pag-vlog kong to para makatulong din. So, yung experience ko, gusto ko din mai-share, di ba? Para sa mga tropa natin dyan, mga kalakay. So, mga paps, nandito na tayo sa Anabu. Anabu Coastal. So, Imus pa rin to mga paps, no? Along Malagasang Road tayo dumaan. Kasi yung pupunta natin is sa Dasma. At Malagasang Road din siya. So, Sabang. Kaya dito tayo sa Malagasang Road dadaan. Ayan mga paps. So, first step, pupunta tayo sa Emission Testing Center. So, papakita ko sa inyo mamaya. Along Malagasang Road lang din siya. Malapit na siya dun sa LTO Sabang. Yung registration pala natin mga paps, naalala ko, papaano ko lang, is October.
So, October yung nasa registration ko sa ORCR. Ngayon, December na. Ngayon pa lang ako magpaparehistro. So, sa mga nakaregister ng October mga paps, no? October, November, yung mga nagpaparegister ng mga ganyang buwan is pwede po kayong magpa-register until December 31 without any penalty mga paps, no, mga kalakay.
Hindi totoo yan.
So, walang penalty. So, nag-declare ng memo ng LTO. So, na pinapayagan nila yung mga expiration of October, November, and December na maaaring magparehistro hanggang December 31. So, yun mga paps, konting idea lang para makatulong din. So, dito tayo sa GAF, Group of Companies. Magpapa, ano tayo dito? Papa-emission. So, nandito na tayo sa GAF. So, nakalocate to sa, ano, Dasma na. Boss, papa-emission po.
Emission lang. ORCR na lang po.
May ano kayo dyan, sir? May insurance din? Sige po. Wait lang, sir, ah. So, yun mga kalakay, no? So, pinakaunang tinatanong pag magpapa-emission test tayo is yung ORCR. Eto po, sir. Sige po. So, yun mga paps. Dito tayo sa GAF Group of Companies. Malagasang 2E pala to. Malagasang 2E pa lang. Antayin na lang natin matawag tayo. Paps, no? Bale, kinukuha na ng smoke test. Okay na. Nyak ko, yari, patay. Ah, patayin daw pala yung motor. <laughs> Kala ko kung ano na. Kala ko bagsak mga paps. <laughs>
A few inches later.
Yan mga paps, nakuha na natin yung ano natin, no? Yan, emission tsaka insurance. So, dediretso na tayo sa LTO. So, yan. Ito yung sinasabi kong picture mga paps. Yan. Punta na tayo sa LTO para mapagparehistro. So, let's go.
So tara mga sir, biyahe na tayo. Going to Sabang LTO mula sa Malagasang 2 eh. So tara. Sana makapasa yung muffler natin kahit busal lang. Pag hindi, yari tayo.
Stop, stop!
Stop na, stop.
Stop! Stop!
Salamin, salamin.
Hoy! Stop!
So naka-muffler kasi tayo ngayon. Hindi ko nakabit yung standard elbow kasi <laughs> nabenta ko na yung elbow. Ngayon, papagawa ko ng bracket para sa ano natin, stock canister para mapalitan natin tong canister ng conical natin. Kasi hindi swak yung ano, paps, mga lakalakay yung haba nung big elbow ng conical, masyadong mahaba. So tara mga paps, medyo traffic dito sa Mary Chris. So dito na tayo sa Dasma City. Yan mga kalakay, no? Ay! 'Di ba? Sobrang bilis lang. Kung dumiretso tayo sa LTO at doon tayo nagpa-insurance at kumuha ng emission testing, eh sigurado wala pa tayo ngayon. Hindi pa tayo nakakakuha. So ngayon pupunta tayo doon. Siguro ang ginugol natin doon sa emission testing is mga 20 to 30 minutes lang. Kasama na yung insurance. Tapos pupunta na tayo sa LTO. So hoping ako saglit lang ang gawa doon. Pero advice nung attendant kanina doon sa may cashier area na 2 days na lang. So hanggang bukas na lang yung LTO bukas na nakabukas. So ngayon wala. Kailangan natin pumunta doon. Bukas pa sana ako pupunta. Kasi nga naka-muffler tayo. Pero kailangan na siguro natin pumunta para makapagparehistro na. Kasi mahirap na baka masaraduhan tayo. Eh ang memo ng LTO is hanggang December 31. So kung sarado na sila bukas at hindi na magbubukas, January na. So may expired yung license ay yung registration ng motor natin.
Palagay ko nakadroga yan.
So which is napakahirap nun mangyari dahil pag na-expired niya ang registration ay pwede tayong magmulta ng 12,000 pesos pag nahuli tayo mga paps ng unregistered. So maganda na lang na maiwasan sana natin yon, 'di ba? So yun mga paps, nandito na tayo. Sana makapasa tayo sa registration.
So, yan. Dito na tayo sa LTO Sabang. Sir, tatanong lang ako. Pag may busal ba yung pipe, pinapayagan nilang magparehistro? Tambutso. Naka-open pipe kasi ako eh, may busal. Salamat, tay. Salamat po. Yan, nandito na tayo mga sir, mga kalakay, sa LTO Sabang. So, dito tayo magpaparegister. So, pupuntahan natin ay sa inspection area, doon sa inspector dito. So, dito tayo dadaan mga paps, no, mga kalakay, mga sir. So, dito yon. Saan kayo banda? <laughs> Wait lang, parada ko muna dito para sureness. So, yan mga sir, no.
A few inches later.
Negative yung registration natin ngayon dahil may bagong memo daw yung LTO na kapag yung mga insurance na galing dito sa LTO at saka sa labas ay kailangan magparehistro sa Kawit, LTO Kawit, Bacoor at saka Tagaytay na lang. So, pwede naman daw magparehistro dito sa Imus, Sabang, at saka ibang branches dito sa Cavite at ano, na tumatanggap sila kapag yung insurance ay galing sa MBRC. So, ganun din sa mga light vehicles, no mga paps. So, brief information lang kasi negative yung biyahe natin mga yun. At kailangan natin pumunta sa LTO Kawit mga paps, no. So, yun nga. Negative talaga. So, balikan ko kayo mamaya. Baka sakaling makapunta tayo sa ano, LTO Kawit para doon na lang tayo magparehistro. At wala talaga, ang hirap. Ay, ma'am, may panukli kayo? Ay, ito pala, may 20 pala ako dito. <laughs>
Damn!
Sige, te. <laughs> Wala na palang rehistro dyan, te, ng motor. Kawit, Bacoor, tsaka Tagaytay na lang daw. Ngayon daw, tay. Oo. Kawit, Bacoor, Tagaytay na daw. Opo. So ayun mga sir, punta tayo ng Kawit. Punta tayo ng Kawit. Doon na lang tayo, LTO Kawit. So sana matanggap yung ano natin doon, motorcycle insurance. Kasi hirap, mahirap, mahirap talaga.
Paano masabi?
So nataon pa na ganun yung nangyari. Eh, bukas wala nang pasok ang LTO. Ngayon na lang ang huling ano, lakad. Kaya napakasaklap na ito mga sir. Sana makaabot tayo dun sa ano, LTO Kawit. Maaga pa naman. Alauna pa lang ata. So makakaabot pa tayo. Ang problema, hindi ko sigurado kung saan yung LTO doon. <laughs> Sa looban pa daw ata yun.
Gago!
Bacoor naman, medyo mapapalayo na tayo ng bahagya.
A few moments later.
So, yon mga paps, nandito na tayo sa Kawit LTO.
Papakita natin kay Chief para sigurado tayo.
So, yan, niready ko na tong mga requirements natin. Kasi siguradong ito din yung hahanapin dito. So, tara mga paps, kay kuya. So, yun mga sir, no. Bale, magpapa-stencil tayo. Okay na. Bago tayo dumiretso sa ano, cashier area, tsaka releasing. So, pupunta tayo dun sa may inspection area para may inspection yung motor natin. Tsaka may stencil. No, mga sir? So, dito tayo. Sir, papa-stencil po. Apa. So, dito na tayo mga sir. Stencilan yung motor natin.
Bale, ito na mga paps, nakuha na natin yung stencil. So papasa na lang natin to, then antayin natin ma-release yung registration natin.
A few moments later.
So yan mga paps, no, nakuha na natin yung registration natin. So bale okay na, uwi na tayo. Bale, ang binayaran natin is 531 pesos lang para sa registration. Tapos 300 sa insurance, ay sa emission, tsaka 500 sa insurance.